Ouch. Well, well, well. Mga minamahal kong taga-subaybay. Ano ba ito salamin na to? Ouch. Nandito na naman po tayo sa ating programang Dear, Dear Tia Inday. Inday P. Okay. So, we're back. So, nakita-kita ulit tayo, guys. So, meron na naman tayong letter sender. Hango sa totoong buhay at itatago natin sa pangalang Mang Kanor. <laughs> Si Mang Kanor talaga, oh, fanatic talaga, no? Okay. So, madako na tayo. Magandang gabi sa lahat ng aking masungit na tagapagsubaybay. Kung saan man kayong dakong lugar o parte ng mundo, magandang gabi, umaga, tanghali. At welcome sa aking ang inyong lingkod. Ting, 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 ting. Tia Inday. Ooh. Okay. So, may letter sender tayo na taga Angeles City, Pampanga, Philippines. So, taga Angeles City siya, guys, no? So, Dear Tia Inday, ako po ay itago niyo na lang po sa pangalang Kanor. Eh, pangalan pa lang, Kanor-nor na talaga. Okay, ipagpatuloy. I'm 63 years old. At namamasukan po ako dito bilang parking boy sa likod ng Nepo Mall. Oh, 63 years old. Wait a minute. Di ba yung mga 63? Yung mga ganyan na age, nagre-retired na yan. Pero si Mang Kanor, sige panghataw, no? Okay, ipagpatuloy ang ating pagbabasa ng kanyang telenovela. Ouch! Telenovela. Ouch! Okay, 63 years old. Okay. May suliranin po ako na ako po ay napakarupok sa mga babae. Ay, Mang Kanor. Ew, Mang Kanor, why you're so marupok? Ako po ay marupok sa mga nakikita akong chika babes na ubod na sexy, puti at kinis ng balat. Ay, grabe naman si Mang Kanor. 63 years old, napapalingon pa sa ganung mga chika babes. Okay.
Noong nakaraang Huwebes, ako po ay nag-parking at meron ako naging customer. So, meron po ako mga diskarte na pangmalakasan kung tawagin. So, ang aking pasahero ay ang aking pasahero. Ang pasahero ng aking pinaparkingan na kotse, para magulo ka, Mang Kanor. Nalilipasan kaya yata ng kain. Okay, ipagpatuloy. Okay. Eh, ganun, wala tayong magagawa. Sinulat kamay niya yun, no? Eh, basahin natin ang todo. At ayun, ang aking pinagpaparkingan kotse ay may chika babes na nakasakay. At ako'y naman ay nagpakitang gilas. Ang ginagawa niya raw pang-akit ay para magkumita at magkaroon ng maraming sales sa kanyang service, no? So, syempre, nagpa-parking ka, nag-service ka, tinutulungan mong i-assist yung mga driver, no? Para makapag-park na maayos sa parking area. Okay, ano kaya ang sikreto niya, no? At ayun po, dumating po ang aking inaasahan na suki at customer, no? No, nakaraang Huwebes. Okay, ano ba tayo ngayon? Sabado na. Okay. Okay. Pagpatuloy. Ang aking pong diskarte ay nagbabartikal po ako kahit 63 years old na po ako. Nagtatambling-tambling, may pagulong-gulong para hindi makatanggi ang aking customer na magbigay ng datong. Ay, talaga naman pala. Bali, pang action start, ang action stars po ang aking the moves. Uy, pang action star daw ang kanyang the moves. So, paano ba magbabartical yung 63 years old at magpapagulong-gulong? Parang ang sakit naman nun. How's your back, Mang Kanor? Okay, let's go. Tuloy ang basa. <laughs> Magaling si Mang Kanor, ha? At ayun, dumating na ang kanyang inaasahan, ang Chika Babes na napaka-sexy at napakaganda at napakakinis. Una, bumaba ang Chika Babes sa kotse at tinulungan niya itong Chika Babes na to para makapasok sa may entrance ng Nepo Mall. Ooh, gentleman naman pala si Mang Kanor. I like it. Pagpatuloy. Nang maihatid niya ang Chika Babes sa tapat ng pintuan ng Nepo Mall, at kanya namang inassist yung driver. Ayun, ayun pala. At kanyang inassist, nagbartikal-bartikal siya hanggang sa magpagulong-gulong at mapunta siya sa likuran ng kotse at hindi siya nakita ng driver. At ayun ang kinahantungan niya. Ako po ay nasagasaan at nadali ang kaliwang paa. Patay, Mang Kanor. Ano ba yan? Why so like that? Ipagpatuloy.
Hindi naman po ako nagpahalata sa Chika Babes habang nakatingin siya sa akin at pagpakunwari ako na wala akong nararamdaman. Ay! Galing naman talaga ni Mang Kanor. Hindi ako nagpahalata na nadurog na pala ang aking kaliwang paa. Baka siguro ito ankle ito, yung talampakan, no? Nadali. Dahil sa suot kong bota, hindi ako nagpahalata at ako'y nagpakitang gilas pa rin at lumapit ako sa isang Chika Babes na sinasakyan ng isang kotseng ito. Sinakyan ng kotseng ito. Tama ba yun? Ay naku, Mang Kanor, ako'y nalilito na. Ipagpatuloy. Okay? Ipagpatuloy. Hanggang sa nilapitan ko at nagkausap kami ng Chika Babes. Uy! Ang sabi ko sa Chika Babes, "Ma'am, okay na po. Baka may gusto pa ho kayong ipagawa." "Ah, wala na po," sabi ng babae. At hindi nag-atubiling magtanong si Mang Kanor kung ano ang pangalan ng Chika Babes. "Ah, ma'am, ano po ang pangalan niyo?" Tanong ni Mang Kanor. "Well, you can call me Melly. Smelly for short." <coughs> Mang Kanor talaga. Mahilig sa smelly. Okay. Nadali na naman ni Mang Kanor, no? Galing talaga ni Mang Kanor, nakuha kagad ang pangalan. At ayun, pumasok na ang driver at nahuli ang babae dahil nakikipag-usap pa kay Mang Kanor. Ayun. Next page. Ang haba naman ang sulat ni Mang Kanor. Mang Kanor, ano ba? Nagpahuli ang babae at nagkausap sila ni Mang Kanor. At si Mang Kanor ay walang pag-aalinlangan na niyaya ang Chika Babes. "Ah, miss, pwede ba tayo magkape?" "Saan?" "Doon lang sa McDo sa may Nepo Quad." Uy, parang alam ko din yung Nepo Quad na yan. Yung McDonald doon, no? Okay. At pumayag naman ang babae dahil sa kagustuhan din ni Mang Kanor na mailibre niya at nagpakitang gilas siya rito. Ngunit, hindi pumayag ang babae na siya ay ilibre. Nilibre niya si Mang Kanor ng kape. Uy! Bongga naman si Mang Kanor, ha? McDo pa. At ayun, si Mang Kanor ay naghihintay sa tabi ng pintuan habang si Melly ay nasa harapan ng counter para kunin at bayaran ang kanyang mga in-order. Okay. Nag-order daw sila ng kape.
At si Mang Kanor naman ay pasulyap-sulyap sa paligid at nang may nakita siyang napakagandang binibini na ubod ng puti, sexy at flawless. Hindi siya nagdalawang isip kahit may iniinda na siyang sakit sa kanyang kaliwang paa. Dali-dali niya binuksan ang pintuan, ang glass door. Sa kasamaang palad, si Mang Kanor ay na out of balance. Oh no! That's so bad, Mang Kanor. Out of balance ka. Okay, patuloy lang. Si Mang Kanor talaga ay isang gentleman. Okay, gentleman siya. Pinagbuksan niya ng pintuan ng glass door. Di ba mabigat yung mga glass door sa mga ano, no? Ay, na out of balance si Mang Kanor nang bigla niyang hatagin papasok at biglang bumalik yung pinto. At <laughs> naisama si Mang Kanor dahil out of balance siya, napayakap siya sa Chika Babes at tumama ang kanyang nguso sa dalawang chocolate hills. Uy, napakaswerte naman ni Mang Kanor. At dali-dali naman siya sinapak ng jowa ng Chika Babes. Minalas na naman si Mang Kanor. Nadisgrasya. Okay. Talaga si Mang Kanor. At ayun, inawat na lang sila ng babaeng nasunggaban ni Mang Kanor. Dahil si Mang Kanor ay nagdugo-dugo na ang nguso. Buti na lang mabait ang babaeng ang pagbubuksan sana ni Mang Kanor, no? Okay, next. At ayun, inalalayan ng Chika Babe si Mang Kanor. So, inalalayan si Mang Kanor. At ito naman ang nangyari. Nakita siya ni Meli na may bitbit na mainit na kape. Sa galit ni Meli dahil sa karamdam ng selos si Meli sa kay Mang Kanor at doon sa Chika Babes, sinabugan ni Meli ng mainit na tubig ang nguso ni Mang Kanor. Napahagulgol na lang si Mang Kanor. Agoy, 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 agoy. Yun ang sabi ni Mang Kanor. At iniwan siya ni Meli. Ay, nako, Mang Kanor, ano kamalasan mo? Dahil sa pagpapakitang gilas mo, nagbartikal-bartikal ka, naipagulong-gulong ka pa hanggang sa masagasaan ka ng kutsi. Sus! Tapos nang maganda loob ka, na out of balance ka, hinila ka ng pinto, nasubsob ka naman doon sa Chocolate Hills. Ang kapalit naman ay nabugbog naman ang nguso mo sa kamaunang boyfriend ng Jowa Bells ng babae na yon. Naku! Minamalas ka pa. At ito pa nangyari, sinabugan pa siya ng mainit na kape sa nguso. Kawawa naman si Mang Kanor talaga. Agoy, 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 agoy na lang ang nasabi ni Mang Kanor. Patuloy ang pagbasa.
At buti na lang dumating ang gwardiya at inawat sila. At ang gwardiya naman ay tumawag ng tricycle. Very good si Papa Guard. Okay. At ayun, si Papa Guard ay tumawag ng tricycle at ipinasakay si Mang Kanor para dalhin daw sa ONA.
Aray ko, aray, hinay-hinay lang, Dudong. Okay. O, sige, sige, sige. Saan po kayo?
Mamang tricycle driver, pakihatid na lang si Mang Kanor sa ONA. Okay, pagkatakbo ng tricycle, ilang segundo lang biglang tumirik. Dahil naubusan pala ng gas yung tricycle driver. Ubusan na ng gas yung trike, no? Sa madaling salita, sumablay na naman si Mang Kanor papuntang ONA. Pero sa kabutihang palad, nailipat siya sa kabilang tricycle. Okay. At ayun, napadpad naman din sa wakas si Mang Kanor sa ONA, sa Ospital ng Angeles. Okay. At nang pagpasok niya sa emergency room, nakita niya ang sexing nurse. Uy! Napatingin na naman si Mang Kanor. Naku, Mang Kanor, tumigil ka na, baka madisgrasya ka na naman. Okay, hanggang dito na lang po, Tia Inday. Ano po ang gagawin ko sa tuwing nakakaramdam ako ng ganito? Anong ipapayo niyo po sa akin? Lubos na gumagalang, Mang Kanor Dabaldado. Okay, guys. So, yun lang pala ang problema ni Mang Kanor. Si Mang Kanor ay lapitin sa mga chika babes, no? Magaling siyang gumawa ng paraan para maka first move siya, no? Kaso nauuwi sa kamalasan. So, kayo guys, no? Kayo na lang ang bahala. I-comment nyo na lang dyan sa ilalim kung anong maipapayo nyo kay Mang Kanor sa 63 years old na mukhang mahilig pa. <laughs> Mahilig pa si Mang Kanor. Kanor ka talaga. Chicken Kanor. Okay. So guys, kayo na pong bahala magbigay ng payo. Yung ikakabuti ni Mang Kanor. Okay, salamat. Hello!